Ay, napang, inyo pang bata kami.
Ano ba ito, Lolo? Manghang?
Ito po, magkano po ito ganun?
Oh, maanghang yan. Ocho.
Kailangan ko ng ano ko, mabili nga nito sa bonito ito.
Ang siyete.
Ito, ito, nasa unahan.
Oo.
Isa nga din po ako, tapos isa po niyo.
Isa nito.
Ay, yung akin yung nasa unahan.
Ayan, matag-isa kayong dalawa.
Ito.
Sabihin niyo, mga ano, mga Muslim.
Tapos isa po akin nito.
Donut.
Eight po.
Ocho.
Tinagalog. Dito na lang din po.
Kasi, ano.
Tingin nga plastic labo.
Kagabi may nanghiram sa ng pamaypay, hindi na binalik.
Ah, tigo bonita tingin plastic labo. Tumangkang pero, eh, ay, huwag na pala. Huwag na pala.
Ah.
Hindi na. Okay na, huwag na.
Uh-huh. Ano ba yan?
Ito bayad.
Pambayad ko. Asan ang donut mo?
Yun.
Ah, kala ko pa Ocho.
Magkano ba yun? Siyete. Sabi mo siyete.
Ah, siyete yung ano, bukayo. Ano? Siyete.
Hindi.
Sorry. Akala ko ito.
Okay, okay lang.
Ano ba ano yung ano? Oo nga. Sige na.
Ito na.
Walang volleyball na yan.
Isa pa nga po, para twenty-three.
Na, na. Wala na akong ganyan.
Po.
Ay, yung donut.
Para po twenty-three.
Ay, ang sabi ni, ano, ni Cap.
Galit na galit ko. Wala, video.
Ay. Ano, puro pa.
Yung blue.
We, Barbie. Oh, puro yun.
Dapat taas na.
Wala pa, July pa.
Ay,
Yung blue, yung blue.
ah, bro, sorry. Sorry, ganda.
Yung blue, yung blue. Nagkamali ba? Magkaiba ba naman lalagyan, ah?
Ah, magkawa mo. Lagayan, blue, blue.
Hmm. Meron kayang
Oh, ano yan sa ulo mo? Nagkaganyan.
Kumulto ko, dumugol.
Ha?
May intercrow ka kamo.
Ano ba ito sila?
Ano nga?
Ano kulang?
Ano ba gusto mo ba? Kulay.
Gulay.
Pwede na.
Baka magbukas ng umaga yan eh.
Umorder din ako ng ganun. Umorder din. No. Pero rainbow. Bili pa sana ako. Wala sa Gcash ko twenty.
Wow, Gcash.
Tanga, pwede naman. Di pa naman sold out eh.
Sana all may Gcash.
Hindi nga pa din sa bayad eh.
Di pa naman sold out eh.
Gcash ha. Sana all may Gcash. Gcash, Gcash. Ako walang Gcash.
Iron four five.
Magandang dilag.
Magkano ganan?
Piso. Mango.
Ano pa bayad ko dyan? Pipi, paano man ako ng upuan ka rin?
Mango siya.
Baka mawala ha. Ay, hindi ko lang.
Mm. Sarap yung mango. Piso lang ito. Mm. So yan mga KaBonita, panibagong araw, panibagong vlog po tayo ngayon. Kamusta na po nga kayo mga KaBonita? Kamusta, kamusta na po? Yan, hapon na po, pasado na po ng alas singko. Alas singko, dos na po ng hapon. Ayan. So yan mga KaBonita, kung napapansin niyo po, wala po naman sa itaas. Dahil kanina po ay nakapagbinta na po ako. Hotdog, sandwich, egg sandwich, yan. At saka hamburger. Siguro mga isang piraso yata ang hamburger. Isang tinapay na hamburger. Sa hotdog sandwich, marami. Siguro mga apat. Para sa akin, marami na yung apat. At saka egg sandwich, yan, uh, tatlo. Ayun. So mga KaBonita, palamig ko ay blue, blue lemon at saka kalamansi. Yan, aking nilagang itlog. So yung mga KaBonita, minabili, bili, bili kasi uh, siyempre gusto nila kasi nila kumain ng kumain ng kumain kasi may pera po sila. Kaya nga po naman. Alright. O yan, ang aking mga bubong at yan ay bagong gawa ko yan. Kung dati ay may mga kahoy-kahoy pa diyan. Dahil po kayo na umagang umaga, pagdating ko dito alas singko o medya, ay nag, nagtastasan po, naglaglagan, eh na po, timo, sira po yung ano niya, oh. Nasira po at uh, Ginawa po namin ito kanina umaga at pinagtatali ko panibagong tali po yan. Oh, panibagong tali kasi kahapon ng gabi, alas nuwebe, ang lakas po dito ng ulan. Ang lakas ng ulan. Ika, umalis po ako dito alas otso, mga pasado alas otso, eh, ganun po. Pandalis na po ako kasi nak- nakiramdam na po ako, kumikidlat-kidlat na, kumukulog-kulog na, kumukurap-kurap na kagabi. Ay, pandalis na ako, ligpit, ligpit, ligpit. Yan, nadala ko lang po yung mga pagkain, inuwi ko po sa bahay. Ang lakas po ng ulan. Pagdating ko sa bahay, tama-tama, after two minutes, naka po, bumagsak na po ulan. Napakaswerte ko pa rin. At hindi po ako inabot ng ulan dito sa, sa aking tindahan na palamigan. At meron po dito kagabi nagbabalibol. Ayan, hindi ko na po na-vlog. Kaya ito, para naman eh, baka manawa po, manawa naman kayo sa kaka-vlog ko, nakaka-vlog na ano, laging ganito. Pero sana huwag po naman kayo manawa sa aking pagbablog. Ah, yan, ah, sumisikap ako, nagsisikap po ako. Ayan, para po ay, iyon no, may nagsabi po sa akin na, na isang viewers na may nag-comment po na para daw gumanda at lumakas ba aking views, ay magbigay po daw ako ng konting sindak, konting kembot, kembot, kembot. Ano pa kaya gustong kembot, kembot? Ayan mga kabonita. Alright! Yan, para po naman din mapanood, din mapanood din ako ng mga tao. So yan, ah, nakalimutan ko na ang pangalan po yan. Na-comment po sa akin yan sa yung pong akin na ang pamagat po sa akin doon ay, ano ba yun? Ah, talagang ganyan na ang buhay. Ito lang po ang, ano, yun lang po yung tong huli kong vlog. Yan, tong huli kong vlog. Yan. Panoorin niyo po. Mababasa po niyo doon yung comment. Nakalimutan ko ng pangalan yan eh. Ah, Ila, Ila, oh, nakalimutan ko na. So yan, mega mega shout out sa iyo. Yan. O yan, konting kembot, konting ano daw, para daw sumisigla ang mga nanonood sa akin. Ano pa kaya ang gusto nila? Alright, alright, alright. Iba yata kasi ang dating ko, kaya po ganun. Kaya po la, hindi po ako ma, ma, ano, ma, dating sa mga tao na panoorin ako. Pero, ewan ko ba, malay niyo pagdating ng araw, welde-welde lang. At ako naman ang papanoorin nila hanggang katapusan na. Alright, so mga kabonita, oh, yung mga tinda-tinda-tinda ko, oh. Hmm. Yan, yan lang po. So, yung mga kabonita, alright, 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 alright.
So yung mga kabonita, uwi na po ako. Para bukas umaga ulit ako, uh, pupunta dito umagang umaga. Maaga ako bukas. Magtitinda ako dito. Ngayon po uuwi na ako kasi baka mamaya ay gabi na ako dito at walang ilaw. Kasi dito pag walang laro, hindi po mabubuksan ng ilaw, kundi ang dilim. Kaya maaga pa lamang kasi mag-aalas sais na po ng gabi. Kaya uh, magliligpit na po ako, uwi na po ako para po ay makapagpahinga po ako. Ayan, at ako po ay may gagawin pa ako sa bahay. Alright, sa mga kabonita ngayon po nagliligpit na po ako para makauwi na po. Para bukas na ulit kasi wala na po rin na mag, ano, wala na po ko aantayin. Ayan, at uh, baka mamaya po ako'y gabihin. At mamaya bigla na bumaksak na naman ng ulan. Oh, alright. Tayo na po mga kabalita, magligpit-ligpit na po ako. Ayan, nabuksan ko na po ang aking mga kulay. Dito ko na ilalagay ang mga ibang gamit. Alright. Tara, tara, baby.
Ang Graham.
Ha?
Aparts.
Ilan?
Isa.
Isa. Sige na, kuha na. Ito po ay hindi aking Graham. Ari po ay kay ano, kay Nena. Pina, ano lang dito, pinabili lang dito lang yung dinadala ko. Sarili niya gawa to, siya ho gumawa nito Graham. Uh, mabili. Kaya siguro mabili, eh, masarap. Pero hindi ko pa ito natitikman. Ito Graham. Pero ang aking donut-donatan, ayan, donut-donatan, donut, donutski, yan na po natira. Kahapon napakadami po niyan. Kita nyo, kita nyo sa aking vlog, napakadami po niya ng aking binilang iyan. Kaya iilan na po, apat, lima, anim, pito, pitong piraso na na po. Alright. Alright, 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 na po ako. Pero uh, ikakat ko muna kasi baka humaba-humaba na naman ang ating pagbablog. Maiinit naman kayo, maiinit naman kayo sa aking panunu sa panunood sa aking channel. So, yung mga kabita, dito na po ako sa bahay. Dito po ako sa kwarto ni Mara, sa aking anak. Nagpapahinga po ako. Ngayon po ay pasado na pong alas singko, five twenty ng hapon. Umalis na po ako doon sa court kasi nag-iisa na ako. Wala na ako kasama doon. At buti na nga po maaga ako makauwi at maaga rin magpahinga at ako ay may gagawin pa rin dito. Dahil bukas po ay uh, ewan ko po kung matutuloy po ang mga palaro ng ano, kung may lega, kung may laro bukas. Ako po'y gagawa po na ng ano, ng lumpia, lumpia, lumpiang gulay. Gagawa po ako para bukas ko ititinda. So yan, ah, uh, Magagat, gagayat-gayatin ko po ngayon, gayat-gayatin, papaya, kamuting baging, at uh, carrots, at saka repolyo. Iyan po ang aking gagawin. At um, iluluto ko po sila. Igigisa ko ng mga gulay, gagawa po ako ng suka na sawsawan o kaya sarsa ng sawsawan din. Ayan, gagawin po, gagawin ko po yun, sarsa yung malapot. So, meron po yung float, uh, all-purpose, saka cornstarch. Um, uh, siguro mga dalawang, tigda dalawang spoon po ng all-purpose at saka cornstarch. Ayan. Patutunawan sa tubig at titimplahan at para siyempre magkasarap-sarap naman. At ay yung suka naman, ayun. At ayan kasi ang number one gustong-gusto ng mga tao. Yung pong sukang masarap na may sili na merong meron tayong ilalagay doon na kahit pipino, oh, papasarap kasi yung pipino tsaka sibuyas. Ayan, lalagay po natin, timplahan natin ng uh, konting asin. Ayan. Titimpla pa ng konting paminta para po naman masarap-sarap po naman. At yan, ah, mga kabalita, gagawa po ako ng lumpia gulay, yung ginawa ko po nakaraang linggo. Yun, naubos po yun, naubos po ang aking lumpiang gulay. Kaya lang hindi ko, hindi ko na po inaraw-araw kasi matrabaho po yun. Siyempre, gagad magagayat. Meron din po naman na, nabibili sa palengke at medyo namamahala po ako, seventy ang kilo. Parang gusto ko po yung, yung sariling gawa. Gagawin po natin yan kasi sa palengke sobrang maninipis. Maninipis ang gayat eh. Pero yun, lalagyan din ko ng ano din, ng ano na uh, beans, Baguio beans. Yan, lalagyan natin kahit ilang pirasong Baguio beans. Pandagdag din yan. Kaya po ng gulay, lumpia. So yan, uh, ako po hindi ko po ito hahabain. Gawa po ng, siguro maikli lang po ito ang aking vlog do, vlog na ito. Kaya po wala po akong vlog. At uh, ngayon na, meron po naman akong i-upload yung dati kong vlog na sa, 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 sa court. I-upload ko muna yun, yun bago ito. Ito ay, yung vlog ko ngayon ay para sa bukas ko na i-upload. So yun mga kabonita, at ako po ay nagpapasalamat po sa inyo lahat diyan, sa mga nanonood po sa akin. At yun na nga pala, may nagpasabi po sa akin na uh, konting kembot, konting sigla, para mapanood daw ako ng mga views, mga viewers, mga view, uh, views, mga viewers, para daw masiyahan. Eh, hindi ko alam pag paano na, kasi ito na po ang aking style.
Hayaan nyo, pag minsan po ay uh, gagandahan po na natin yung pagbablog natin. Pero ito pa rin mukha ko ha. Ito pa rin. Ito pa rin panalita ko. Ayan, kasi panalita ko, pagsasalita ko, hindi, hindi natin ito maaalis. Uh, boses natin, ayan, ang ating style, kilos. Kasi kilos ko na po ito eh. Kilos ko na po ito, minsan matamlay, minsan mas, ma, ano, kasi uh, hindi man lagi tayo ang mga mukha natin Pasko. Pero ayaw ko pa namang magpakita, pakitang plastic. Gusto ko yung totoong pakita, pakitang tao, ay pakitang tao, yung hindi po pakitang tao. Gusto ko yung normal na yung pagka mukha ko, yan. Bagay, um, para na rin tayong artista. Yan, kailangan magpakita tayo ng sigla, sigla, sigla. Ang hirap kasi pag wala tayong direktor. Kailangan talaga may direktor para malaman natin no, kung ano po ang ating gagawin. Ayan ang gusto gusto natin, di ba? Tsaka yung magandang panoorin pati. So yung mga kabata, pasensya pa kayo sa aking mga mata, mata ko ha. Kasi medyo na maaga ako nagising kanina, pasadong alas singko. Naligo ako. Tapos uh, punta ako sa court. Yun na nga, inaabutan ko po doon sa court na ano, umaga, alas singko, mga five, mga mahigit, mga, mga, mga ano nga, mga five thirty-five yun. Yan, five forty. Nagpunta pa ako sa court. Naku, ang lakas ba ng ulan kahapon, kagabi? Lakas ng ulan, mga alas, mag, nag-ulan yun, mga alas nuwebe po ng gabi. Yan, umulan lakas. Kaya aming bubong ng torda, kita po yung torda ay ayaw gumiba. Hindi ko na na-vlog kasi ang aking cellphone naka-charge, uh, low bat, kaya hindi pwedeng gamitin. Uh, mga ilang mga ano na ang five, pang five minutes na laang. So, pag ginamit mo, wala na, sayang lamang. Kaya hindi ko na i-vlog na pagpunta ko doon na talagang uh, namastos talaga aming bubong. Pero malustos nga ho yun kasi napuno ang tubig, bumagsak po yung torda. Kaya nagkabali-bali yung ano, yung mga kahoy. Kaya kukunti naman kahoy kasi ng aking bubong sa torda. Siyempre, pag umulan mo ng malakas yan, maiipon na maiipon yung tubig sa torda. Oh, ayan. Pag naipon yan, bubuslot na yan, magbibigay na po yun. O yan, so yung mga kabonita, yan po lagi aking ginagawa dito sa ating uh, pagbablog. Sana po huwag po naman ninyong pagsawain na aking channel. Pagpasensyahin na po niyo ang aking ginagawa, ang aking pagbablog. Sana po maintindihan niyo po ako. Hindi na po ako makaalis-alis dito sa Bukana. Gusto ko man na pumunta sa ibang lugar para makipag-vlog kasi busy po ako, may ginagawa ko.
Yan lang po. At least ako may ginagawa at uh, uh, ano niyo na mga, mga kinikilos ko ngayon, nandito po ako sa bahay. Magpapahinga lang po ako, tapos magagayat po ako mga gulay, gulay, gulay. Iyan, eh, par, uh, ibablog ko din yun, panoorin din ito susunod. So yan, mga kabonita, hanggang dito na po ang aking pagbablog na today. At maraming po salamat sa inyo lahat, diyan nga mga nanonood. Huwag po sana kayo mainip sa aking mga ginagawa. At sana po ay ma-subscribe niyo po ako. Kung di pa yung hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe na po para madagdagan ang aking subscribe, para maging four hundred na po ang aking subscribe. So ayan, hanggang dito po, maraming po salamat sa inyong lahat. Babay, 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 bababayu. At uh, uh, gabay niyo ulit, uh, antayin niyo ulit na aking pagbablog. Sige po, see you! Bye-bye, bye-bye, bye-bye!